Tahimik lang siya, hindi siya maingay. Wala siyang pakialam kung sikat ka o malakas ka, kasi alam niya na sa dulo ng araw ang pinakadelikado ay hindi yung maingay kundi yung hindi mo mabasa dahil tahimik siyang gumagalaw pero matindi kung umatake. May kakaiba sa kilos niya, hindi siya nagpapakitang gilas pero alam mong may alam siya. Hindi siya nagyayabang pero may dating siya. Hindi siya sumisigaw pero parang siya pa rin ang may kontrol sa paligid kaya marami ang hindi komportable sa presensya niya. Hindi niya kailangan ng tropa para tumibay o babae para masabing may halaga siya. Dahil kaya niyang mabuhay kahit mag-isa tapos hindi siya natatakot sa katahimikan. Kasi sanay siya sa sarili niyang dilim at doon siya lalong lumalakas habang ang iba ay nalulugmok. Sanay ang mundo sa mga palaban at maingay. Pero hindi sila handa sa mga tahimik na predator kasi ang tunay na panganib ay hindi laging malakas sa labas, kundi kalmado sa labas pero magulo sa loob. Tapos kapag gumalaw ay sobrang precise at walang pasabi. Kung isa kang lalaking tahimik pero may prinsipyo at disiplina, baka hindi ka mahina, baka isa ka sa mga tinatawag na Sigma Male na hindi nagpapasikat. Pero may bigat ang bawat galaw kaya tahimik kang delikado sa mundong puro ingay. Ang Sigma Male ay yung lalaking hindi sumusunod sa normal na hierarchy. Kasi wala siyang pakialam kung alpha ka o beta ka dahil siya ay nasa sarili niyang lane at hindi siya nakikipagkompetensya sa kahit sino. Kasi self-contained ang mundo niya at sapat siya sa sarili niya. Hindi siya umaasa sa validation. Hindi niya kailangan ng atensyon para maramdaman na may halaga siya. Tahimik lang siya pero driven. Ayaw niya ng spotlight pero lagi siyang may ginagawa. Siya yung tipo ng lalaki na hindi mo mapipilit sumabay kung hindi naman kailangan. Marami ang nagkakamali sa kanya. Akala nila mahina o walang direksyon pero ang totoo mas focused pa siya kaysa sa mga nagpapasikat. Kasi habang abala ang iba sa pagpapapansin, siya ay abala sa pagbuo ng sarili niyang imperyo na walang ingay pero may impact. Ang Sigma Male ay loner pero hindi lonely. Mas pinipili niyang mapag-isa dahil doon siya nakakabuo ng clarity, doon niya nadidevelop ang sarili niya. Hindi siya outcast kundi independent, hindi siya bitter kundi selective sa kung sino ang binibigyan niya ng energy. Unang trait, tahimik pero mapagmasid. Hindi siya palasabat o pakialamero pero alam niya lahat ng nangyayari kasi matalas ang observation niya. At sinusuri niya ang galaw ng tao hindi para manghimasok, kundi para maintindihan kung sino ang totoo at sino ang delikado. Pangalawa, detached sa gulo. Hindi siya mahilig makisali sa drama o issue kasi alam niyang sayang ang energy doon. Wala siyang pake kung sinong may beef sa social media o anong trending kasi mas focused siya sa sarili niyang mission at hindi sa ingay ng paligid. Pangatlo, self-sufficient, kayang-kaya niyang mag-isa kasi may disiplina siya. Hindi siya umaasa sa kahit kanino para buuin ang identity niya. Kaya kahit mawala ang support system ay hindi siya guguho dahil alam niyang sarili niya ang ultimate source ng lakas niya.
Pang-apat, hindi nagpapasikat pero may dating. Hindi mo siya makikitang nagpapapansin pero mapapansin mo pa rin siya. May aura siyang kakaiba kasi hindi siya nagpapaka-plastic. Natural lang siyang confident tapos may mystery vibe na mas nakaka-attract kaysa yabang. Panglima, may sariling code o paninindigan. May mga prinsipyo siyang sinusunod kahit hindi uso. Hindi siya nagpapadala sa pressure ng barkada o ng lipunan. Kasi mas pinipili niyang tumindig sa paniniwala niya kahit siya lang mag-isa at yun ang nagpapalakas sa kanya. Delikado ang Sigma Male kasi unpredictable siya, hindi mo siya mabasa. Hindi mo alam kung kailan siya gagalaw o anong iniisip niya kaya hindi siya madaling kontrolin. At sa mundong gusto kang i-box at i-manipulate, ang taong hindi mo matimpla ay laging banta. Hindi siya natatakot mapag-isa kaya hindi mo siya ma-blackmail gamit ang rejection. Hindi mo siya kayang i-pressure gamit ang fear of missing out kasi wala siyang pakialam kung kasama siya o hindi. Kaya niyang mabuhay kahit wala ka. At yun ang lakas niya. Delikado rin siya dahil may sariling utak, hindi siya sunod-sunuran. Hindi mo siya mauuto gamit ang hype or opinion ng karamihan kasi marunong siyang mag-isip para sa sarili niya. At sa panahon ngayon, ang independent thinker ay threat sa mga gustong magkontrol. Tahimik siya pero decisive. Kapag nagdesisyon siya, tapos na, walang second guessing. At dahil hindi siya emosyonal sa galaw, malalim at calculated ang bawat kilos niya. Kaya niyang dumiskarte ng tahimik pero deadly. Hindi mo na lang mamamalayan, panalo na siya. Ang ganitong mindset ay hindi para sa lahat kasi mahirap siya dalhin. Pero kapag nakuha mo at na-master mo, nagiging advantage ito sa mundo kung saan karamihan ay nag-aagawan sa spotlight habang ang Sigma ay tahimik lang pero hawak ang laro. Una, mas gusto mong mapag-isa kaysa sa pakikisama na pilit. Hindi dahil antisocial ka kundi dahil alam mong mas productive ka pag solo. Hindi ka natatakot sa katahimikan kasi doon ka nakakapag-isip ng malalim at doon mo nakikita kung anong tunay mong gusto. Pangalawa, hindi mo kailangan ng approval. Hindi mo hinahabol ang likes, clout o recognition kasi alam mong hindi mo kailangan ng validation para patunayan ang halaga mo. Hindi mo rin trip ang makisabay sa uso kung wala ka naman talagang gana o pakinabang. Pangatlo, may misyon ka kahit hindi mo sinasabi. Tahimik ka lang pero meron kang ginagawa sa likod ng eksena. Baka nag-iipon ka, nag-aaral, nagpaplano ng next move o bumabangon galing sa pagkatalo. Pero hindi mo kailangang i-post kasi ginagawa mo para sa'yo. Pangapat, hindi mo pinipilit makisama. Selective ka sa kausap kasi ayaw mong sayangin ang energy mo sa mga taong mababaw o toxic. Mas gusto mong kaunting tao lang pero totoo kaysa marami nga pero lahat peke. Kaya kang mapag-isa kung hindi worth it ang gulo. Panglima, malalim kang mag-isip. Bago ka kumilos, iniisip mo muna ang consequences, hindi ka padalos-dalos. Hindi mo kailangan ipakita ang plano mo kasi mas gusto mong patunayan sa resulta kaysa sa salita. Tahimik ka pero hindi ka walang direksyon.
Unang step ay matutong pahalagahan ang sarili kahit wala kang kasama kasi ang Sigma ay self-reliant. Kaya kailangan marunong kang maging komportable sa sarili mong company at gamitin ang oras mo para mag-improve, hindi para malungkot. Pangalawa, iwasan ang drama at ingay kasi ang Sigma ay focused sa goal niya kaya huwag mong hayaan na maapektuhan ka ng mga unnecessary na gulo na wala namang silbi sa buhay mo. Piliin mo lang ang mga laban na sulit at yung makakatulong sa paglago mo. Pangatlo, disiplina ang susi kaya kailangan gumawa ka ng routine at panindigan ito. Kahit walang nakatingin, kasi sa disiplina mo makikita kung gaano ka kahanda para sa success at kung paano ka tatagal kahit mahirap ang laban. Pang-apat, mag-develop ng sariling principles na hindi basta sumusunod sa uso kasi kapag may sariling paninindigan ka, mas matatag ka, lalo na kung dumaan ka sa pagsubok at hindi ka basta-basta nadadala ng iba. Panglima, mag-invest sa sarili mo, sa skills, kaalaman, at kalusugan kasi ito ang mga bagay na hindi pwedeng mawala kahit anong mangyari. Kapag malakas ka sa loob at sa katawan, mas confident ka at kaya mong harapin ang kahit anong pagsubok. Ang Sigma Male mindset ay hindi basta-basta kasi kailangan ng lakas ng loob at disiplina para maging tahimik pero delikado. Hindi ito tungkol sa pagiging maingay o palaban, kundi sa pagiging matatag kahit mag-isa at may sariling prinsipyo na hindi basta-basta natitinag. Kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili at maging independent, matutunan mong kontrolin ang buhay mo at hindi ka na basta-basta maaapektuhan ng mga nangyayari sa paligid. Dito nagsisimula ang tunay na lakas ng isang lalaki, sa katahimikan at sa sariling mundo. Huwag kang matakot maging iba kasi ang mga tahimik at malalakas talaga ang may pinakamalalim na impact sa mundo. Ang Sigma Male Mindset ay isang paraan para mapalakas ang sarili mo at maging isang taong hindi lang basta sumusunod kundi may direksyon at bigat sa bawat kilos. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa ganitong mindset, i-like at i-subscribe mo na ang channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod nating videos. Kasi dito natin pag-uusapan pa ang mga bagay na makakatulong sa personal growth mo. Salamat sa panonood at tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi laging malakas sa salita, pero ramdam sa gawa. Kaya maniwala ka sa sarili mo at maging tahimik pero delikado.
Next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim.